Wala nang intro-intro. Brrrr. <laughs>
Favorite spot.
Ayan na naman ang mga chikpap Kaduds.
Tanggal ka di. Tanggal ka te, tanggal ka te, tanggal.
Pag na maka ano ng ulan, birada sa Corniche.
Tira.
Ito maraming namimingwit. Sa araw na ito, baha ang mga karsada. Baha. Baha.
Paper bag, kala mo naman ba paper?
Ang alin?
Ano ba itong paper bag mo dala?
Wala, eh, pinag ano lang. Eh, silapin ko doon sa isda kanina.
Pang basura.
Ang laman ng aming fishing boat.
May inihaw ah. Mukhang nag-ihaw na isda.
Fishing boat.
Fishing boat ang tawag ko dyan. Yan, dito marami alimasag siguro ah.
Basta kayo kagad.
Bato-bato mo. Kakabit lang oh.
Ang
Tutorial.
Tutorial.
mag-amang adik sa pagpi-fishing.
Yan.
Tinuturuan pa talaga magkabit ng mga nylon-nylon, magdugtong-dugtong yung anak.
Ganyan yan. Tapos ito. Ito mo yan.
<laughs>
Yan. Tapos dito mo susunod.
Anong isusulot?
Swivel. Yan. Susunod mo siya dyan.
Paano magdugtong?
Tapos ibabalik mo siya ulit. Lagi mong sisiguraduhin nakalock. Tapos yung haba, up to the weights. Tansyahin mo. Dito na yung weights niya.
Ay, kasya pala siya doon.
May naambon?
Yung gamitin mo yung malaking ano, no? Baka
Nasa yung weights?
Wow, umaambon na mga kadudes.
Nasa yung weights?
ay, ito. Mabigat lang yung mag-ana. Mahangin, mabigat lagi mo.
Sagot, tanong niya, sagot niya.
Ano na yung hap?
Yan.
Okay na itong 1.5. Naka-time lapse naman itong ano lang.
Tapos yan, pag weights, ganyan mo lang ang weights. Papalit mo lang, no? Nakakabit na.
Paano, daddy? Paano, daddy? Paano, daddy? Paano, daddy?
Ngayon, kabitan mo na siya ng biwas.
Okay na. Ako na bahala sa biwas.
You know very well how to...
Hindi pa nga very well ay.
Hindi, pagkakabit ng biwas, ang expert na yung mga yan.
<laughs> Biwas lang eh. Biwas lang eh.
Biwas lang, kaya-kaya na nila.
Oh no, it's raining!
Grabe,
Tapos ako, gagamitin ko na yung aking bagong
Yun.
donut.
donut.
Yan po ang kanilang fishing boat.
Naka-time lapse lang ito. Fishing
<laughs> Malansa na po ang kanyang fishing boat. Amoy na pong fish pag pumasok ka. Amoy na po siyang fisherman. <laughs>
Ano po yung mga nakasakay kami ng Shokoy?
Mga amoy ng syokoy.
Aray.
Nahuli.
Fishing boat. Yan.
Time lapse lang naman.
Where's my rod?
Anong gagamitin mo, Daddy?
Yan lang, maglulurd lang ako.
Oh.
Ano nga yung gagamitin mo? Anong tawag dyan?
D1.
Nakakanito lang.
Hindi dito?
From DJ.
Iwan dito.
Fishing Tackles.
Ano naman pa din
Ay, ganito lang. Okay, ito lang.
Oh my goodness.
Yan. Oops! Where is my bill?
My hands are freezing. Promise. Dapat.
Hindi naman susi nasa loob lang ng kotse. Pag kinilalamig, pwede ko matulog. Tingnan ko muna yung ating ano, yung ating pang alimaswag kung paano makikita alimasag dito yung yelo, ito yung gininaw.
Paano makikita kung merong alimasag? Eh, ang layo.
Yung kung kinutip-kutip.
Oh, see? You don't know.
Ito ang aking pain.
<laughs>
Inasal. Chicken inasal. <laughs> Ano, Jollibee o ano? Mang inasal.
KFC, KFC, Kentucky, Kentucky. Nahuli ng dalawa ngayon ah. Ah, nangingitang. Ako.
Diyan mo lang yan. Pag sinuswerte, makakalap-lapo yan. Pag
Hindi naman nakaano yung biwas eh. Paano makakalapo-lapo?
may biwas yun.
Hindi, pag nalumot hindi makakalaluwa.
Oo.
Oo, fish, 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 fish on, fish on. Wala. Wala.
Ang interviews.
Ano na yan, ate? <laughs> Professional na siya. Kagaling magkabit ng biwas.
Lalagyan ng hook.
<laughs> Magaling na po siya magkabit ng hook.
Mga ano na yan, mga expert na yan.
Expertise.
Mga well-trained na yan. Kaya pag ako ay nag-Saudi, problema na lang nila, driver.
Ba't ako pinopokus mo?
May magandang dalagang mandaragat po. Ayan na.
Magandang dilag.
Magandang dilag. Siya ay mandaragat. <laughs>
Ay,
What happened?
yun lang ang problema.
Tiyaga talaga.
Yung mga limasag, ito mo.
Kakaano, kakabanton.
Ano sabi mo?
Kakatapon.
Tama, dito ka.
Ha? Ah, dyan may lalagay? Talagang adik. Ano, walang nakagat? Good luck.
Hindi na tuloy nag-ano.
Ha? Ivy, ililipat na doon na sa kanya yung ano, yung may karneng, yung may inasal. Dito lang po ang kanilang spot sa tapat ng museum. Pwede. Grabe, my hands are freezing talaga.